Hi guys, yan guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat at Happy New Year. At uh, dito po ngayon kami sa tabing kalsada guys at uh, yan, so napakaraming sasakyan po ngayon.
Walang parada sila Marlon ngayon.
At uh, yun nga po, yung kanilang mga motor ay pinapaingay na nila. So yan guys, ah, uh, gusto na nilang sirain yung kanilang mga yan. Ayan guys, yung mga motor na mga open pie, ayan po, nagapila na at uh, pumaparada na po sila. Kahit wala pang alas dose ng hating gabi o alauna ng madaling araw, yan guys. So, hi guys! <laughs> Ayan guys. Yan, maya maya, dagsana naman yan guys. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Kakatok na yung motor guys. <laughs> Sa sobrang pahirap nila sa motor. Ang hirap ng umandar ng motor. Ayan guys. So, dito tayo. Pa-video-video lang sa labas guys. Ayan na. Oh. Ingay. Oh, diba? Ayan guys. Video-video lang tayo. A video for today guys. Ang manood ng mga pumuputok na motor. Yan. Nanonood kami ng mga motor na sinisira na yung kanilang mga sasakyan.
Isa-isa sa bansa eh.
Yan guys. So, pasok na tayo sa loob ng bahay guys. Eh, ano. Ah, uh, tingnan, tingnan naman natin kung anong handa nila. Yan guys.
Baliktad ata ako. Baliktad nga.
Yan guys, dito na kami sa loob ng bahay. Mag-titingin uh, kami ng mga handa nila guys. Tayo sa loob ng bahay guys. Ba, nagpi-prepare pa lang sila guys. Ayan o.
Yun. Merong mga hiwa, may nagpipiring sila. Nagpiprepare pa lang sila guys. So, doon muna tayo sa labas. Yan. Yan guys, so wala pang dumadaan sa panahon, sa oras na to, wala pang dumadaan. Ah, maya maya marami na yan guys. Yan guys. Oh, napakaliwanag ng aming kalsada guys. Diba? Napakaliwanag ng kalsada namin. So ayan guys. Liwanag guys, oh. Liwanag. Ayan na. Ayan na guys. Oh. Malapit na, malapit na. Yan guys, malapit na, malapit na dumaan yung mga ano. Ayan guys. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na guys. Yan guys. Sisirain na nila yung kanilang sasakyan guys. <laughs> So guys, yan. Hanggang dito na lang ang aming video guys. Napakinggan na namin yung mga pumuputok ng mga motor. Yan guys. So hanggang dito na lang. God bless you all.